I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga at marami pa rin mga bula ang himlay na himlay malala talaga sa naging performance ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ang napansin ng maraming bablis ang paghigpit nga ng holding hands ng ating Donny at Belle Mariano. Narito nga guys ang nasabing video. Grabe nga talaga ang naging performance na ito ng ating Donny at Belle sa ASAP natin to kanina. Lalong-lalo na nga ang paghawak kamay ng ating couple na umani nga agad ng maraming komento mula sa mga bablis. Narito nga guys ang bawat komento.